Magkiskis pahid ako mga idol, pero bago natin pahidan ng halo yan, ibinasa na muna natin. Pwede itong gawin ng mga baguhan na gustong matuto magpalitada. Mas madali talaga itong pag-aralan kaysa yung mga pitik-pitik na agad na makakapal. Pag nagpahid tayo mga idol ng halo sa kiskis pahid, yung tira niya sa rodela pwedeng ipitik-pitik natin para sa ganun masanay na tayo pagpipitik sa mga makakapal na papalitadahan. Ganyan lang mga idol. Oh. Tapos pag tumigas, sisikan natin ng tubig, padaanan natin ng rodila ng medyo mapantay at makita natin yung lubog-lubog. Pwede natin pahidan yan ng kutsara, yung mga lubog-lubog na hindi nalagyan ng halo, o kaya pahid natin yung rodila na may halo para mas mabilis. Para sigurado din pantay, pwede nyo yung barahin. Pero ako hindi ko na binara. Tinapalan ko na lang. Pwede naman yung kasi kiskis pahid lang yan. Saka ko ulit rurodilahin para mapantay ng tingnan. O, ayan mga idol, pantay na siyang tingnan. O, ang kiskis pahid natin. Ganyan lang mga idol. O, dun sa mga baguhan, pwede nyong gawin yung ganyan.